Ayan guys, papablower muna tayo para beautiful tayo. <laughs> Yan, diba? Ang aking mama. Oh, diba? Kapit siya. Mas nauna siya nagpa-blower. Habang wala pa kami client, ayan, nag-blower muna kami. Para may parte ng client. Maganda na kami. Ah, buhok lang pala ang maganda, hindi pala kami. <laughs> Ang kati ng ulo ko, grabe. Ipabili yata sila ng tape ah. Ano ko na. Kailangan maganda. Maganda kahit walang pera. Maganda kahit walang pera, shala. Hey guys, hindi na talaga maitago ang aking kalakihan guys. Namamayagpag na talagang ano ko, kalakihan ko. Kanina pagdating namin, namin, hindi niya ako inaya na i-blower. Tapos ngayon, nagaling na ako sa bangko, nag-deposit na ako, nakabalik na ako, nakalabas ulit ako. Saka pa siya nagyaya, blower niya daw ako. Kailangan maganda talaga ako.
Kasi hindi ko siya pinaganda muna kanina kasi pupunta siya ng bangko. Maraming mga
<laughs> Ah, diba? Alam niyo na. Hindi niya talaga ako pinaganda. Ay, init.
Tatlogin mo tayo sa mata mo.
Ah, tayo dito yung aking tainga. Ngayon aking tainga maliit pero nakausli. Ah, ang init sa braso.
Bitawan mo na yung kamay mo. Alisin mo na yung kamay mo.
Alis ko.
Panoorin nyo hanggang ano, matapos yung pag-blower ng aking buhok, guys. Maganda siya. Ganda ng pagkano.
Pagpapaho na ako ni kay para makaano.
Pa-subscribe na rin ng aking channel, YouTube channel, mga guys. Byang Official Vlog. Click the bell. Tapos yun na. Thank you sa inyo. Thank you sa mga mag-subscribe at saka manood sa aking video. Watch until the end ng aking pagpapablower ng aking hair.
Baka gusto niyo magpa-blower dito sa aking friend.
Kaya gusto nyo rin magpa-blower. Ayan. Pagkatapos mag-blower bukas, sigurado ang aking buhok, alam na mangyayari.
Oo, pa rin.
Buhok pa rin. <laughs>
<laughs>
Buhok pa rin siya. Parang may atinan lang ng ano eh, nakasalan ba? Diba? Oh, see? Ano niya pa yan?
Di ba pa, birthday ng anak mo, apo mo?
Oo nga, wala naman tayong pera.
Oo.
<laughs>
Para hindi magpatalbog ang lola, malay mo maganda ang lola dun sa kabila.
Ay, siyempre. <laughs>
Kailangan ang lola sa kabila, kailangan hindi magpatalbog. Kahit walang pera, maganda pa rin ako.
Basta maganda. <laughs> Yun yun.
Oh. Ganun yun. Kahit walang pera, basta ibuhan natin, maganda ako.
Yun pala yun. Maganda ako.
Ganon.
Maganda ako, siyempre. Ay, ayan.
Ano ba, next?
Maganda ako. Ayan pa si Ate Mayet. Yung aking side.
Ang buhok kapag hindi pa nabo-blower, ngarag.
Yeah.
Siya ka.
Pero kapag na-blower na siya, parang may riban.
Maganda.
Huh.
<laughs>
May pakulot-kulot pa talaga.
Ay, siyempre. <laughs>
Kasi nagpa-vlog ano kami.
May pakulot-kulot pa. Gisela Music!
Ah, diba? Ganyan kami dito, guys, pag walang client. Ayan, masaya lang.
Bibili ka?
Enjoy lang ang buhay.
Magpapabili. Diba? Maganda rin. Ay, siya na, naka-live. Karina, ang haba na ng buhok ni Tere, oh.
Ganyan, ganyan kami dito. Kanya-kanya, kanya-kanyang ano, kanya-kanyang,
Sexy naman. Nakatapon siya.
Wala na makain.
kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang toka. Diba?
Hindi. Pagkatapos nito, siya naman.
Oh.
Ay, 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 ay. Ang pangalan niya.
Kailangan, kailangan lahat kami naka-blower. Hindi, hindi pwede ang isa lang mag-blower.
Ganda.
Ah, ang init.
Sana sa Christmas party, ganyan tayo.
Dapat lahat.
No? Sana sa Christmas party, si Ay na lang.
Pag Christmas party, kailangan gulo-gulo lang tayo buhok para kunyari luka-lukahan na tayo.
Ay.
<laughs>
Oh, ha? Ano lang ako, breakfast ng Joy?
Saan bibili?
Wow.
Dito, sana.
Sana po sa likod.
Hindi ko alam kung anong gura nito eh.
Hindi ko
Mahaba na yung bangs.
Hindi lang ako ng
Floating bangs kasi yan eh.
Ayan na siya. Ayan ang, ayan na ang ano, finished product na.
Ano nangyari? Lumipad na. Parang lilipad na yung bangs ko.
Meron lang. Meron sabi.
Kung kanin, meron na?
Meron.
Parang lilipad yung aking bangs dahil.
Be, kung may ano, be. Kung may gatang gulay, gatang gulay.
Diba?
Huwag ayoko ng gata. Alam niyo yung ano, yung nakaraan kinain mo?
Hello mga guys, ayan na ang, ayan na ang, ano, ayan na ang buhok niya ngayon.
O, tsaka yung ibig yung nakaraan, yung may, ano, may kalabasa,
Yan na, tapos na, ayan na siya.
Created by I I.
may gata.
Ayan na siya.
Ayla.
Kay?
Ayan na siya.
Ay, habi halin yun. Baka may iba pa. Langka o ano.
Ayun,
Pag wala, karne ka na.
Ayan na siya.
wow, kagandahan na siya.
Friend, ayan na yun.
May pabangs pang kalahati.
<laughs>
Ayan, ayan na siya, friend. Ito na yung buhok niya, yung finished product na niya.
Ay, Prada ka binibenta na siya.
O, ibibinta namin to, friend, para magkapera kami. O, halika na dito.
Uh, next on the,
Ito na nga.
Yan, diba?
Finish mo ito.
sabi niya, next on the fairway. Ano, golf? <laughs>
Yan. Ayan na siya, oh.
Hmm. Ay, kagandahan.
Ito na daw. Ayan na siya, friend. Ayan na.
Magaling talaga mag-blower si Ay.
Ayan, itataas natin natin muna.
Ay, pasapa ay.
Ayan. Wow, di ba? Ganun siya. Ganun.
Ah, ang taba ko.
Ayan na para marami kang ano dyan. Kasi nung nagkili-kili lang kami, dami niyang ano eh.
Di ba? Ay, yung sumunod. Dapat ganyan.
Napakataba ako, para akong elepante dyan sa cellphone mo.
Yan, ganyan lang.
Pag mo tanggalin yung bangs mong kalahati.
Hindi ba ba? Wala na.
Para madilim.
Ang taba ko. Para akong ano, mana ng...
Ah, Shala! Beauty na! Bunga lang. Da- dapat lagi lang nakaganyan.
Ay, may parol-roll. Parang cobra.
<laughs>
<laughs>
Ayan, ganyan lang siya.
Oh, diba? Ang ganda.
Ipag, ipagwapa na ako na kay birthday si ama ko karon.
Ah, kagandahan na siya.
Hindi talaga siya nagpapatalo. Kailangan. Siyempre.
Daily routine every morning habang wala pa kaming client. So, kailangan muna namin magpaganda para pag may client pumasok, fresh na ang mga mama. Para pagpasok ng client, wow, gusto ko magpaganyan, no, diba? Hata customer, hata customer agad.
Sabi niya, wow! Gumamit ng roller.
Wow! Gumamit ng roller ng bonggang-bongga. Bukas pagligo, ngarag na si hair.
Saka pag niliguan mo yan bukas, conditioner lang, bawal ang shampoo.
Nakaka-floor. Hindi mo ako ano. Dapat ganun sana sila eh. Ganun.
Hindi ako maliligo.
May bangs ka kasi.
Gusto niya yung bangs niya, takip yung mata niya.
<laughs>
Para hindi niya makita.
Ganyan tayo. Ganyan kasi yan. Da! Oh, da!
Hello, friend!
Da! Mm. Pagtalikod.
Wow.
Ay, B. Ang taba, laki ng likod. Wala nang shape yung aking katawan. Sobrang katabaan. Alam sila may kasalanan. Ito, oh. Ito.
<laughs>
Ito. Yan siya may kasalanan.
Kasi kumakain kasi kami ng tutong.
Ah!
Baka may mga tutong kayo dyan, Char.
<laughs> Tutong is life.
Kaya pala siya may dalang tutong.
Noong isang araw, may dala kong tutong.
Kinain niya.
Yes. Yan.
Tignan mo yung kulay ng itim mo. Meron pa rin.
Mga guys, subscribe niyo po ang aking YouTube channel, Byang Official Vlog. Yan. Pakipindot po yung aking bell, then subscribe na. Thank you so much for watching my video. Bye, guys.
Bye!
Milagro. Oh, matay kayo.
Ano daw? Ano daw?
May mga notice na kayo. Second notice daw.
Ah, notice. Wala akong alam dyan.
Sa akin.
Notice daw. Wala akong alam dyan. Ay, sabing notice. Ayan, guys. Ayan, mga guys, may notice daw ako. Eh, wala naman akong alam-alam sa notice. Ano bang notice ko?
Pangalawang, pangalawang tawag mo na raw sa barangay.
Ah, barangay talaga? Hindi ba pwedeng konsihal na lang diretso? Grabe kayo. Ayan. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang torno. Mayroon doon, doon.
Ay, twenty lang daw sa
Tapos sila, nakasimangot sila. Tapos ako, nagbablog ako, masaya lang. Tapos si Kuya Joe, nag-iisip. Ewan ko ano iniisip nun, ang layo. Tapos yung dalawa nag-uusap sa counter. Ewan ko ano pinag-uusapan nila, basta ako.
Nagbibidyo.
Hayaan mo sila. Basta tayo masaya. Di ba? Pero nangangawit na talaga ako kasi wala naman ako ano, kamay lang gano'n.
Diba? Enjoy lang ang buhay, mga
Hindi kaya liliguan bukas.
Hindi daw siya maliligo bukas.
Hindi na,
Para na, para hindi mangarag.
sa gabi.
Basta ako
Alin?
Ay!
maliligo ako.
Parang gusto niya ako suntukin.
Hindi ko na sinasadya binibili kita.
Lagi
Ayan, yung salamin. Dito kami sa salamin na yan. O, diba?
Hindi mo na makatawag ko sir, bigyan
Hi, ka Ate Mayet.
Hello!
Hindi mo na bayad.
Oh, yung salamin.
Hi!
Hi.
Eto, mahabang buhok pero ngarag.
O, diba? Marag yung buhok niya. Mahaba nga lang. So, magpapakit.
Malapit nang maluto.
Yan, meron pag gutom, gutom, ganyan.
<laughs> Salbahe ka! Bakit manghuhula ka? Nagutom pa kami talaga. <laughs>
Pag gutom, ganyan. Kasi,
Pero pagka busog, borlog.
Pagkabusog.
wala bang oray.
Pagkabusog. Ano ano itsura pagkabusog?
Borlog.
Pag busog, tulog na, sa tulog.
<laughs>
Inaantok.
<laughs> Tinatamad ng kumilos.
Oo nga.
Ayun pala yun. Pagkabusog, tamad na kumilos.
Pag busog, tulog sa tulog.
Kasi busog na nga, o, di ba?
Pag gutom, nakanguso.
Pag gutom,
<laughs>
Pag gutom, nakanguso.
na.
Manghuhula ka talaga. Wow. Bye guys!
Siyempre, wala kasi araw-araw ba naman na ganyan nakita mo sa.
Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Byang Official Vlog. Ayan. Thank you.